Hi guys! 6 o'clock na dito ngayon. Hiningal ako pagbangon bigla eh. Dumating si Asis at ang sabi niya, tatanggalin daw lahat. Kasi dadaanan ng traktor. Magpapatraktor na ngayon. Itra-traktor ngayon. Dadaanin ang... Kasi ang usapan kasi, dadaan ang traktor dito sa kabila since naglagay sila ng daanan dyan. Kaso, nag-deliver sila ng bricks. Dapat dito ang daanan ng traktor sa kabila. Kaso, naglagay sila ng bricks dyan, walang dadaanan. So, ang mangyayari, i-harvest lahat to. Okay na rin i-harvest. Sayang lang kasi may bulaklak na, guys, oh. Ang ganda ng bulaklak niyan. Masarap ang bulaklak niyan ilagay sa soup. Bulaklak ng ating onions. At saka yung garlic natin, okay na rin, maliliit ang bunga. Itra-traktor lahat. Ewan ko bakit gabi yun siguro yung schedule ng traktor. Ang hirap din dito, kahit maraming traktor dito. Dito, share ko lang sa inyo, guys. <clears throat> Dito, halimbawa, may kakilala kang traktor na magta-traktor. Pwede kang mag-ask sa kanya na, "Baji, traktor mo kami," ganyan. Tapos sa susunod na magpapatraktor ka, sa iba ka magpapatraktor, magtatampo yung isa na bakit sa iba nagpatraktor, ganito, ganyan. Tapos kung siya yung nakita mo na available, tatanggi na yan. "Hindi, busy ako," ganyan siya. "Busy ako, ganyan, ganyan." Marami na siyang dahilan. Dito, kapag isang traktor lang ang kinontrata mo, kailangan isang traktor lang. Kasi pag kumuha ka ng iba, mag-ano sila, magtatampo sila, sa susunod na makikitraktor, magpapatraktor ka na, hindi ka na nila itratraktor. Kaya yung palaging nagtratraktor dito sa lupa namin, guys, si Baji palagi. Kahit na napakaraming traktor dito, kay Baji kami nagpapatraktor kasi nung nakaraan na nagpatraktor si Ama sa ibang traktor, tapos nung pinatraktor namin itong lupa namin, second tractor, no. Ngayon, magpapatraktor din sina Ama, tinanggihan niya. Kasi hindi siya yung unang nagtraktor sa lupa, ibang traktor kasi. Sabi niya, "Busy ako, ganito, gano, ganyan." Ngayon, kinausap ni Asis. Sabi niya, kasi kung hindi itratraktor, sabi niya, kakainin na ng crow yung mga inilagay na turi-turi ba.
Sabi niya, sige na, Baji, si Asis ang nakiusap. Eh dahil nga siya yung palaging kinakusap ni Asis na magtraktor talaga dito sa lupa. Pinagbigyan niya si Ama. Pero ang sabi niya, next time sabi niya, kung kukuha kayo ng ibang traktor, ibang traktor na lang. Sabi niya, hindi yung iba ang nagtraktor tapos yung pangalawang traktor iba na naman. Kasi parang inaano nila na, ah, ito, yun yung nasa isip nila, yung customer ko to. Kumbaga nabilang na nila na ito, ako yung may schedule dito, ganyan. Parang si Asis minsan, may mga customer siya, kung customer niya, customer niya. Pero kung ibang tatawag sa kanya na hindi niya customer, hindi niya tinatanggap kasi ayaw niyang may masabi sa kanya yung kanyang kapwa, ano, kapwa driver na bakit niya kinuha, eh customer niya yon, ganon. Yun yung pinaliwanag sa akin ni Asis. Na kung customer mo, customer mo. Kagaya, maraming tumatawag kay Asis. Sasabihin niya, bakit hindi mo tawagan si ano, ganito, ganyan. Ayaw ni Asis na may masabi sa kanya yung ibang driver, tinatanggihan niya. Kung sino lang yung customer niya, yun lang yung pinupuntahan niya. Ganon din sila. Ganon din yung mga nagtatraktor. Kasi parang bilang na nila yan na etong bahay na to, customer ko to, every pataniman, ganyan siya. Parang ganon. Bilang nila kung sino yung tinatraktor kasi nila. Kaya si Baji, siguro schedule niya ngayon gabi, kaya gabi matratraktor. Baji is coming, yeah? Sa bagay, hindi masyadong maalikabok pag gabi na kasi. Although maalikabok man, hindi mo masyadong kita. Yung buwan natin, hindi siya masyadong maliwanag. Gabi na dito. Bakit hindi ako naglagay ng light? Ayan, may ilaw na tayo. Konti lang naman yan. Kaya na yan ni Papa na hugot-hugutin. Pero sayang yung onions kasi may bulaklak na yung onions. Pero pwede natin yung gawing salad. Kain-kainin natin. Nung nakaraan, nagsalad ako ng onion. Ah, nilagyan ko ng kamatis. Lagyan ko ng kamatis, cucumber. <clears throat> May bunga na yung, ay may laman na yung ating garlic, oh. Slowly naman, Papa, oy. How about our carrots? True. True, kaliwali carrots. Gustong gusto yan ni Asis, eh, ay ni Tonto, ay ni Asher. Ano? Shorty, shorty. Eh, coming. This one, Baje. Parating na si Baje. Ayan na siya. Papatraktor na. Ah, ay, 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 ay. Ayan na nga siya, oh.
Aw!
Hello.
Ayan na siya. What Baji said?
This one, I must have another one. Come here.
What another one? They will go to Ama first. Yeah. Papa, will you please? Kawawa man ang aking carrots.
Okay.
Kaya! Iya, ala, yung kamote ko, Papa. Ala, yung kamote ko. Anong itatanim ko? Hindi, meron yan. Kukolektahin natin para maipapangtanim ako. Ayan. Wait lang.
Corn make there.
Ay, ang alikabok pa din. Yung corn ng kapitbahay. Aya, may sibuyas. Papa, there's an onion. Oh! Oh, hala ka, may onion sa ilalim. Aya. La, may onion. Look, may laman. Oh, may garlic. Oh.
Fish cake.
Ha? Tontan? Samantalang si Asher dati gustong-gusto niya ng traktor. Itabi natin at tayo ay... You know, I will plant this one. I will plant. Aya, may kamo. Ala. Ala, ala. Papa! You know, there's ano? Aloe? Lagay natin dyan. Yes. <laughs> May iba pang tanim tayo, oh. Kasya na yan. Atras. Ay. Ang aking kamote. Ang aking kamote.
Guys, so nandito kami sa gilid bahay. Gawa nga ng pinatraktor lahat ni Asi. Yung ina-expect ko, naiiwanan namin, ay nako, pinatraktor.
But not okay. This one also?
Yes, pinatraktor na lahat ni Asis. Kaya nandito kami kasi kukolektahin namin yung mga carrots. Kasi sayang eh. At saka may mga patatas din. Kasi, kaya mangongolekta tayo.
This one also?
Yes, all carrots. Gagawin nating salad or ngangat-ngatin natin.
Also potato.
Sayang. Yes, collect also. If you can see some potatoes, collect also potatoes. And sweet potato also. May mga maliliit na laman ng ating ano, kamote.
You plant sweet potatoes?
Yes, kukolektahin natin lahat, guys. Look, also onion. Onions.
Oh no!
Garlic.
The yellow is broken!
Look, garlic. Yeah, it's okay. We will wash that one then okay. Look, onions. Onions, may laman ng mga onions natin. Garlic also. It's a round, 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 round. Oh?
I want to see glass also.
Huh?
I want to see glass like this.
One for you and one for mommy. Love.
Also, I want glass also. I don't know where is but I make I want this club. Maybe this is the wrong way.
Yeah, wrong way. Put it on your left.
That is watching,
Look, oh.
but
Oh.
Look. Wow! Ang lalaki! Look!
Hallelujah.
Ay, sorry naman, anak ko. Oh, look! Look how big it is! Wait lang. Here, oh. Look. Hmm? Huh. Put there. Oh? Oh? Hmm? Sige na, mga ka na. Wait, I will change the setting of our